Ugnay doon sa mga posibleng isalang ngayon dyan sa Independent Commission for Infrastructure at iginiit pa ng naturang lupon nilegal yung kanilang pagpayag sa executive session nina Representative Atayde at Representative Asistio. Yung ama ni Representative Atayde handa rin daw humarap sa investigasyon. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Isa Cotoner.
Pinanindigan ng Independent Commission for Infrastructure ang pagpayag nito sa kahilingan ni Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde at Caloocan 3rd District Representative Dean Asistio na isailalim sa executive session ang kanilang pagdinig kahapon. Ayon sa komisyon, ang pag-aproba sa closed-door hearing ay may legal at valid na batayan. Ito ay sa kabila ng bagong guidelines ng komisyon na nagsasaad na dapat i-livestream ang lahat ng pagdinig tungkol sa mga flood control projects. Sinabi ni ICI spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka na malinaw ang guidelines. Dapat live stream ang mga hearings, ngunit maaaring humiling ang resource person na executive session kung may factual o legal na dahilan. Bago magsimula ang pagdinig, muling kinumpirma nina Atayde at Asistio ang kanilang request sa executive session dahil sa umano'y sensitibo at pribadong impormasyon na maaaring mabanggit sa kanilang testimonya. Gayunpaman, hindi pa nililinaw ng ICI kung anong partikular na concern ang dahilan ng dalawang kongresista. Nauna nang sinabi ni Atayde na executive session ay inalok umano sa kanya ng komisyon, habang iginiit naman ni Asistio na ayaw niyang maipit sa trial by publicity. Sa ilalim kasi ng bagong patakaran ng komisyon, tanging mga usaping may kinalaman sa national security, banta sa buhay ng testigo o posibleng makaapekto sa investigasyon ng ibang ahensya ang maaaring isagawa sa executive session. Samantala, sa kaugnay na balita, inihayag ni Atayde na handa umanong humarap ang kanyang ama na si Arturo Atayde, isang negosyante sa nagpapatuloy na investigasyon. Isa ang kanyang ama sa nadadawit sa isyu na tumatanggap din umano ng kickback. Giit niya na hindi sila magtatago o tatakas paalis ng bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde.
To this point, since September 8, they haven't even given out anything against me or my father, and my father is also willing to go through the investigation. Wala po kaming tinatago, hindi ako magtatago, hindi ako iiwas, hindi ako lilipad ng ibang bansa. I am here to thoroughly go through the investigation to fight for my innocence po and to
Nanindigan din si Asistio na wala siyang kinalaman sa kontrobersyang kinasasangkutan ng mga flood control projects nang humarap siya sa komisyon kahapon. Anya, wala siyang itinatago at wala umano siyang pangalan na idinawit sa issue. Mariin din niyang pinabulaanan ang anumang ugnayan sa implementasyon ng mga proyekto sa kanyang distrito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Caloocan City 3rd District Representative Dean Asistio.
Wala naman pong dapat itago, kaya lahat po sinabi natin. Depende po sa ICI, willing po akong bumalik dito kung sakaling padalan po nila tayo ng imbitasyon para makatulong sa kanilang investigation. Dininay po natin at paulit-ulit po natin ide-deny na meron po tayong kinalaman sa implementation ng mga project.
Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever, nakatakda namang humarap ngayon, Nobyembre 26, sina Occidental Mindoro 1st District Representative Leody Tarriela at Quezon Representative Reynan Arrogancia bilang bahagi ng nagpapatuloy na investigasyon. Pareho nilang hiniling na isagawa ang pagdinig sa isang closed-door hearing o executive session. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.